So, yan, paggugupitan po namin yan. Kumuha po sila ng service para diyan sa mga aso dahil wala silang time na, puro sila busy, nag-aaral, nagtatrabaho. So, kailangan hindi na wala silang panahon na pumunta dun sa magugupit ko. Kaya kumuha na lang sila ng service. So, mamaya, nandito yung maggugupit sa kanilang mga doggy. Ayan, wait natin yan. Hello, hello. Good morning, good morning. Ayan, welcome sa ating YouTube channel. For today's video, ayan, magpa-gupit uh, kami ng aming mga aso at kumuha na lang ng service para sa, dahil wala ng time, sila na ang pumunta dito. Bit-bit nilang lahat ng mga kagamitan nila para dito nagupitan dyan sa loob ng truck na yan. Um, nandyan na lahat ng kagamitan. Sa mga gustong magpagupit, ayan po ang kanilang contact number. Nag-promote pa ako, no? Ayan, dyan sila pinaliguan, gupit, uh, toothbrush, gupit ng kuko, ayan. Nandyan na lahat, lahat, lahat. So, wala na kasing panahon, lahat kasi sila ay walang time. So, medyo mahal ng konti. Dahil, siyempre, service eh, di ba? Yun. Muna si Yogo. Tapos na si Yogo maligo.
Wow! Ang pogi-pogi naman!
Ayan. Tapos na siya mag...
Nagka-smile pa. Thank you po ng marami.
Tapos na siya maglogo.
Wow!
Ah, bango na. Bango na.
Ah, sige, pasok na po dito.
Hee, gwapo na.
Madumi ang garahe, sayang ang trabaho mo. Dito na po. Thank you. Saan po yung kanya?
Yeah, bango na ni Yogo. Yee. Ayan. Yung isa naman. Ayan.
Natatakot kasi natatakot siya. Triple pala to eh.
Opo, super. Super kulit.
Uh, stay, stay.
Nagupitan na siya ng kuko.
Argos.
Argos! Hello, Argos!
Nagupitan na siya ng kuko.
<laughs> Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Go, go inside na, inside, inside.
Mahilig sa aso.
<laughs>
Mahilig sa aso si Kuya, oh.
Ay, ay, ay! <laughs>
Ano? Laro ka? Gusto mo laro? Ha? Gusto mo laro?
Mahilig maglaro yan.
Laro, ha? <laughs> Puro alalay.
Si Argos eh.
<laughs> Ayaw na.
Ah, mabait si...
Ah, dito na, dito ka na.
Yung bayad po, transfer daw po.
Yan.
Pero,
Ayan na si Ori. Tapos na ang ligo niya. Ay!
Kuya!
Ha!
Ma'am.
Ay, si Arikoy! Eh, oh, gwapo na. Gwapo na ang buntot niya. Kinalbo din?
Hindi, ma'am. Eh,
Ayan, ayun. Ganyan ang buntot niya. Oh, ayan. Yan. Gwapo na si Ori.
Oh, sige, go.
<laughs>
Magbatiin mo, batiin mo. Huwag ka lang lalayo. Huwag ka lang lalayo. Huwag palayo. Dito.
Yan pala, kasi walang time. Pwede nang kayo lagi na lang ang magtawagan. Hmm, okay.
Pasok ka na doon.
<laughs> Nako.
Hindi po madalas na ano no, ng border collie. Dalawa ang
Ito lang ayaw silang magkaano yung isa.
Ah, sa corgi? Oo, magagalit na, no?
Oo. Nagagalit.
Magkaaway sila.
Magkaaway silang dalawa.
<laughs> Ito si Tropa, oh, ayan, oh.
Ayan sila, bagong mga goli.
Hmm. Hindi mo na kilala? Ha?
Hindi na aso yan.
<laughs> Ngayon ka pa nagalit, tapos na.
Ngayon, ngayon ka lang tumapang.
Hmm.
<laughs> Teritoryo nila kasi yun.
Ayan. Thank you for <laughs> watching. Ayan na po sila. Ayan si Ori, oh. Ang ganda ng gupit niya. Ayan, bye. Bye-bye po.